Ang pelikula na, Ang Asawa ng Hitman at ang Bodyguard Nito, ay ang sumunod na pelikula sa aksyon komedya na, Ang Bodyguard ng Hitman, na inilabas noong ika-24 ng Hulyo taong 2024. Narito ang kumpletong buod ng pelikula. Maikling buod. Nagpapatuloy ang kwento sa Ang Asawa ng Hitman at ang Bodyguard Nito, mula sa nakaraang pelikula kung saan ang personal na bodyguard na si Michael Bryce, ginampanan ni Ryan Reynolds, ay nasangkot sa mapanganib na mga pakikipagsapalaran kasama ang isang kilalang hitman na si Darius Kincaid, ginampanan ni Samuel L. Jackson. Sa pagkakataong ito, nagtulungan sila ni Sonia Kincaid, ginampanan ni Salma Hayek, ang asawa ni Darius, upang iligtas ang Europa mula sa isang bagong nakamamatay na banta. Pangunahing tauhan, Ryan Reynolds bilang Michael Bryce, isang personal na bodyguard na nasangkot sa iba't ibang mapanganib na pakikipagsapalaran. Samuel L. Jackson bilang Darius Kincaid, isang sikat na hitman na may komplikadong relasyon kay Michael Bryce. Salma Hayek bilang Sonia Kincaid, ang asawa ni Darius Kincaid na may mga kasanayan sa pakikipaglaban at mapanganib na aksyon. Antonio Banderas bilang Aristotle Papadopoulos, ang pangunahing kalaban sa pelikula, isang mayamang negosyante na may masamang plano na nagbabanta sa seguridad ng Europa. Kwento ng pelikula. Matapos ang mga pangyayari sa nakaraang pelikula, sinubukan ni Michael Bryce na iwasan ang mapanganib na buhay at nagtrabaho bilang isang psychiatric therapist. Gayunpaman, napilitan siyang bumalik sa mundo ng aksyon nang hingin ni Sonia Kincaid, ang asawa ni Darius Kincaid, ang kanyang tulong upang iligtas ang kanyang asawa at pigilan ang masamang plano ni Aristotle Papadopoulos na nagbabanta sa Europa. Sa tulong nina Darius Kincaid at Sonia Kincaid, sinimulan ni Michael Bryce ang isang misyon na puno ng kaguluhan, pambihirang aksyon, at tipikal na katatawanan. Kailangan nilang magtulungan upang pigilan si Aristotle Papadopoulos bago maging huli ang lahat habang nakaharap sa iba't ibang mga hadlang at kaaway sa kanilang daan. Mga mungkahi at kritikismo. Mga mungkahi. Pagsasama ng aksyon at komedya, nangangako ang pelikula ng balanseng kombinasyon ng kapanapanabik na aksyon at nakakatawang komedya, perpekto para sa mga tagahanga ng genre ng aksyon-komedya. Pagsasama-sama ng mga sikat na bituin, ang pagkakaroon nina Ryan Reynolds, Samuel L. Jackson, at Salma Hayek ay garantiya ng nakakaengganyong entertainment. Kritikismo. Mahuhula ang kwento, maaaring bigyang diin ng ilang kritiko ang kahulaan ng kwento at mga karakter, na maaaring hindi mag-alok ng malalaking sorpresa para sa mga manunood na pamilyar sa mga katulad na pelikula. Sa pangkalahatan, ang Asawa ng Hitman at ang Bodyguard Nito ay nangangako ng magaan at nakaaaliw na kasiyahan na may kapanapanabik na aksyon at sariwang komedya. Angkop ito para sa mga naghahanap ng nakaka-relax na entertainment at mga nakakaakit na pagganap ng mga bituin.
Ang pelikula na Ang Asawa ng Hitman at ang Bodyguard nito ay ang sumunod na pelikula sa aksyon komedya na Ang Bodyguard ng Hitman na inilabas noong ika-24 ng Hulyo taong 2024. Narito ang kumpletong buod ng pelikula. Maikling buod. Nagpapatuloy ang kwento sa Ang Asawa ng Hitman at ang Bodyguard nito, mula sa nakaraang pelikula kung saan ang personal na bodyguard na si Michael Bryce, ginampanan ni Ryan Reynolds, ay nasangkot sa mapanganib na mga pakikipagsapalaran kasama ang isang kilalang hitman na si Darius Kincaid, ginampanan ni Samuel L. Jackson.